Ito ang flight attendant na hinabol ko ng 5 taon. Walang makeup, parang matanda na siya, pero pagkatapos mag-makeup, mas maganda pa siya sa celebrity.
Ako ay naging flight attendant ng 7 taon. Huwag kang magpalinlang sa walang makeup kong mukha. Baka mukha akong matanda, pero bigyan mo ako ng 30 segundo at magmumukha akong 18 anyos na dalaga. Ang unang hakbang sa makeup ay ang mag-hydrate ng maraming sa balat. Gumamit ng refreshing na lotion o moisturizing mist, palu-paluin hanggang sa ma-absorb. Ang pangalawang hakbang ay gamitin ang cushion foundation na nagse-set ng kusa. Maglagay ng base sa balat. Makikita mo kung paano ito dumadaloy sa mukha na parang lotion o yogurt ang texture. Hindi mo na kailangang mag-alala sa cakey na makeup. Hindi mo na kailangang mag-alala sa cakey na makeup. Gamitin ang semi-dry na puff at pantayin ang pagpatak. Tingnan mo kung saan tumama ang puff. Hindi ba't parang itlog na bagong balatan ang balat ko? Sa cushion na ito, hindi mo na kailangan ng setting powder. Magse-set ito sa loob ng ilang minuto, magaan, breathable, at hindi magbabara ng pores. Tingnan natin ang pagkakaiba ng magkabilang pisngi ko. Ang isang side ay tapos na, walang beauty filter, walang makeup filter. Ngayon, subukan nating gumawa ng tawag. Kahit tumama sa mukha ko ang telepono, walang bakas ng makeup sa screen. Subukan natin ito sa tissue, pupunasan at idiin at makikita mong walang pulbos na kumapit sa tissue. Ngayon, subukan natin ito sa mask. Kapag lumabas ka o nag-commute, kailangan mong magsuot ng mask. Ang cushion na ito ay hindi lilipat sa mask kahit na naka-makeup ka na. Tingnan mo, malinis ang mask. Ngayon, subukan natin ito sa tubig. Hindi ito natatanggal. Tingnan mo kung gaano kalinis ang tubig. Pupunasan natin ito ng tissue. Bukod sa tubig, walang kahit anong pulbos ang naiwan. Iisang tao, iisang mukha. Pagkatapos mag-makeup, walang beauty or makeup filter. Masasabi mo bang iisang tao ito? Sabi nga nila, walang pangit na babae, tamad lang. Ginagamit ko ang anti-smudge cushion foundation na ito sa makeup ko. Hindi kailangan ng setting powder dahil nagse-set ito ng kusa. Nagtatagal ito buong araw. Sa ngayon, nag-aalok ang brand ng espesyal na diskwento para sa mga fans. Maaari mong makuha ang pinakamababang presyo sa kasaysayan. Ito na ang huling araw, kaya mag-order na ngayon.